Kinglucks, hinangaan ng marami dahil sa ginawa nito sa isang vendor. Simula pa naman noon, nakilala na natin si Kinglucks na talagang matulungin ito sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap at tunay na nangangailangan. Masasabi nga natin rito na sadyang may mabuting puso talaga itong si Kinglucks. Kamakailan nga lang rin ay talagang marami na itong natulungan kahit paman na maliit ang kanyang kinikita sa pagbablog, ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong nito sa mga taong nangangailangan. Sa mga video nga na ating mapapanood, ay hindi mo talaga maiwasan na maging emosyonal dahil sa lubos-lubos na pasasalamat nila dito kay Kinglucks. Ngunit ano nga ba ang ginawa ni Kinglucks sa isang vendor na hinangaan ito ng maraming netizen? Kamakailan nga lang sa latest video nito, di hadlang ang kondisyon niya. Pinaka-inspiring na vendor. Ito nga ang naging caption sa nasabing video. Agad nang sinubukan ni Kinglucks ang isang vendor na kunwari hihingi siya ng binibenta nito dahil nawalan daw umano siya ng trabaho at wala siyang pera. Ngunit nabanggit na ng vendor na meron daw siyang anak na pinapaaral at yan lang daw ang kanyang pinagkikitaan. Agad naman siyang pinuri ni Kinglucks dahil sa kasipagan nito. Ngunit sa isip nga nito ni Kinglucks na baka hindi daw siya bibigyan, pero laking gulat ni Kinglucks dahil ibinigay ito ng vendor kahit paman na mahigpit ang pangangailangan nito. Agad niyang naikwento ni Kuya kay Kinglucks ang kahirapan ng kanyang pinagdadaanan. Kaya dito ay napabilib si Kinglucks kay Kuya dahil sa kabila ng kapansanan nito ay lumalaban ito ng patas. Pagkatapos nga ni Kinglucks na magpasalamat, ay agad niyang binalikan para dito na niya sabihin ang nasabing sorpresa kay Kuya. Agad niyang sinabi ni Kinglucks na sinubukan lang daw umano niya si Kuya. Agad niyang nagkwentuhan ang dalawa. Agad namang ibinalik ni Kinglucks ang hiningi niya kay Kuya at sabay ang pagbigay niya ng sorpresa. Pagkaabot na ni Kinglucks sa nasabing sorpresa ay hindi makapaniwala si Kuya. At todo nga ang pasasalamat nito kay Kinglucks habang binibilang nga nila ang nasabing pera na nagkakahalaga ng thirty thousand pesos ay agad niyang niyakap itong si Kinglucks. Dito nga natin makikita si Kuya na naging emotional na ito. At kahit na ikaw na nanonood sa video nito ay hindi mo mapigilan na maluha. Agad namang nagpasalamat si Kuya kay Kinglucks at lalo na kay God dahil nga sa ginawang ito ni Kinglucks ay hindi ito maiwasan na magkomento ang netizen. Sabi nga ng isang netizen, ang tindi sa taong hindi lumalaban ng patas sa hamon ng buhay. Mahiya naman kayo dito kay tatay na pumapalag kahit gaano katindi ang pinagdaanan. Kaya maraming salamat sa iyo, Idol Kinglucks. Sana patuloy ang pagtulong sa ating mga kababayan. God bless you more.